Okay, tara. Tumatawa si Kainday guys. Ang ganda daw namin.
Ang ganda-ganda ko kasi.
Ayan. Nakaganda talaga itong color na orange guys sa daanan namin. Ayan.
Ang ganda-ganda ko naman.
Ayan. May darami siyang dalang abubot.
<laughs> Takot magutom.
<laughs> Ayan. Kain kami doon guys pag ano. Pahinga kami doon.
Yan. Okay tayo yun ang video. <laughs> Makikita nyo guys yung baon namin masarap.
Sarap ang baon namin.
Hi guys. Walking exercise kami today ni Madam. Guys, ayan guys.
Oh, tapos
Nandito kami ni Madam ngayon.
marami kaming baon.
Yan, kami dalawa lang. <laughs> Very healthy yung baon namin kasi walking exercise kami ngayon. So, ang baon namin is mamaya makikita nyo kasi kakain kami dun. Magpahinga lang kami saglit. Kakain. Tapos walking-walking na naman. Ganon ang aming routine today. <laughs>
Tapos ng ano guys, exercise, walking exercise, lamon, no?
Salamat.
Kain. Oo.
<laughs> Yan. Para ano, hindi daw mga yayat. <laughs>
Oh, para hindi ako mga yayat guys.
Kasi ito si Madam, pag na-stress ito, ang ginagawa nito, upo sa lamesa, tapos lahat. <laughs>
Oo guys, kaya wag niyo akong gagayahin. Papayat ng isang linggo, tapos pagdating ng isang linggo, tataba.
Oh, isang araw lang tataba na siya.
Oo. Oh, isang araw tataba na.
<laughs> Oh, ayan. So, malapit na kami sa aming, ano, doon kami magpapahinga at kakain.
Layo-layo pa.
Maghahanap lang kami guys ng mauupuan na medyo presko.
Layo-layo pa.
Hindi doon oh, sa gitna, yung sa maraming puno. Doon maganda yung upuan ba na nasa ilalim ng puno. So, doon kami magano guys.
May video ka na.
Oo. Ayan, meron din nag-ano guys, oh. Nag-picture taking doon, oh.
Oo, nasa unahan.
Oo.
Na, pinapawisan din ako, ate.
Kahit ako. Pero okay yung pakiramdam mo? Hindi ka na ano, hilo?
Oo, nanapawisan ako.
Hindi kaya kailangan mag-ano muna tayo. Saan tayo? Sa may puno.
Doon sa ano.
Sa may puno. Nag-walking exercise daw kami, takot mangitim, nakapayo. <laughs> O, di ba?
<laughs> Ayan guys, payong. Oo, siyempre.
Saan pa kayo niya?
Para di masira beauty. Oo, di ba? Oo.
Nag-walking exercise sa kapayong.
<laughs> Tapos ang ganda-ganda namin, oh.
<laughs> Saan kayo? O, di ba? Sos, Maria Jose.
Saan kayo mag... <laughs> Ay, kapayong.
Ayan, oh.
Tapos daming dala, oh. Oh, baon.
Oh.
Baon. <laughs>
<laughs> May baon. Tapos namin mag-walking exercise, kakain kami, o, di ba?
Oh, may baon.
May meeting dito, guys. Ano, sila kuya.
Sige, ano mo?
Yan. Ang meeting di Abansi dyan.
Ang ganda ko pa sa ilalim na kami ng puno guys, pero nakapayong siya. <laughs> O, di ba? O, sus. Yan ang aming walking exercise today. Ah, ikaw na. So hi guys, ayan. Bye-bye. Thank you so much for watching. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Ay, maraming salamat at ako'y ang ganda-ganda dito sa akin. <laughs> Thank you so much, guys. Bye-bye.